Welcome, Manila Zoo. Nak, tingnan mo na. And then, nagbabayad muna doon. Ang guard. Dito yung entrance. Dito yung entrance na. Sa entrance kami. Dito tayo sa gilid muna. Maganda na yung kuwan. Manila Zoo. Q R code. Dito na tayo, entrance. Come here.
Tapos na.
<laughs> Here we go. Entrance. Dito na tayo sa entrance. Pasok na po tayo. There. Sabi na, dito tayo umpisa. There you go. There you go. Ha?
Pigmiya na malaki.
Asan?
Ayan oh.
Ah, okay. <laughs> Nakita mo animals? Kain siya ng ano, ng carrots. Eat carrots.
Parang parang daga na malaki. Pig, pigmiya ba?
Janela, ano yun, Janela? Picture ka dyan. Uy, what's that, darling? Oh. Ano yan?
Ay, dyan nila. Tingin ka.
Tingin dito, dali, tingin. <laughs> Natakot sa'yo. Ah, toto siya. Janela, tingin ka, mami. Ano yun siya? Tiger? Wala si Tiger, nasa loob din.
Sa loob ayun.
Ayaw magpa, ano, kita. Sa loob siya eh.
Dito tayo.
Let's go! Let's go na.
Yung mga tawag nila, mga stag.
Wow, what's that? Stretch.
Saan yung giraffe? Wala.
Ano yung horse? <laughs>
Philippine deer. Ah, ito.
Deer, yan, deer. That's deer, darling. Di pa, dito pa tayo. Ayun si Kuya Raven, oh. Gumagalaw. O, picture ka dyan. Picture ka sa crocodile.
Lizard. Dati nahawakan ni Raven yan.
Maliit yun eh.
Harap ka na, harap ka din nila, harap.
Ay, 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 ay.
Harap ka dito.
It's okay, it's okay. Crocodile, oh, naglakad na. Naglakad na si crocodile.
Bigyan mo nga.
Nila, naglakad ng crocodile, oh.
Yan lang yung space na.
Yan lang yung ano niya, yung blue-blue band niya.
<laughs> Liit nga eh.
Wala na iba dito.
Ito, maliliit pa. Parang incubator.
Hmm. Hello, hello, hello. Yoy. Katakot. Ay, there's a birds. There's a birds. Selfie tayo apat. Halika dyan nila. Yan ang birds. Bird yan eh. Bird, they are birds. Doon sila sa bubong eh. Ibon, kalapati. Uy, saan ka ba?
Wala yung agila. Baka nandun sa kabila yung agila eh.
There are birds.
Kalapati man yan.
Dying birds. Maliliit ang bird.
Ito, ito, ito.
Tagkaro di.
Ah, maya. Mayang ibon. Ah, ito yung ano,
Uy, wag ka dyan. Wag ka dyan. Wag ka dyan.
Coco Dove. Meron ako dito noon eh, sa bahay.
O, picture ka dito. Ano yan? What's that? O, dyan picture nga tayo dyan. David, Jadila. Picture kita doon, Jadila. Tayo ka doon, tayo, tayo. Ano yan? Ano yan? Ano siya? Ano yan dyan, nak? Ha? Uy, turtle! Janila, turtle, oh. Turtle! May turtle! Turtle. Let's go, Janila. Swimming ang mga turtle. Daming turtle, no? Yan, ang dami.
Ano yung sabihin namin dito?
<laughs> Nag-crocodile.
Ang laki ng katawan niya, Bi, oh. Uy, andito yung katawan niya, oh.
Parang di ko makita siya.
Ayun, oh, ang haba, oh. Mas malaki ito.
Wala kang haba. Oo, malaki. Baka silulong yan. Ang haba nga. Hindi makita, no? Kasi kuhan na yung ano eh, tubig eh. Camouflage. Ang haba ng tubig. Turtle. Yan, laki niya. Oh. What's that? Big, oh. Dito ka tingin ko. Ano ito?
Komodo ata to eh.
Ayan.
Komodo dragon.
<laughs>
Lizard yan.
Lizard. Lizard daw. Lizard, big lizard. Ayan, may snake. Ayan na snake, oh.
Ano to? Python?
Ayan na snake. Ayan nila, snake, oh. Kita mo, snake? <laughs> Snake, big snake, oh. Naliligo pala na snake. Ala, picture kita dyan. Ala, ay, ay, ay. Yun.
Hello, big snake. Ha? Saan ang snake? Saan ang snake? Janela, Janela, saan ang snake? <laughs> Kita mo na snake? Nakita mo na sa personal?
Dalawa pa.
Pag gusto mo yan, ano, may alam na
Sundan mo lang.
Oh, let's go na, let's go. Let's go. Oh, dito ang butterfly.
Preserve na lang yan.
Mm.
Mga ano lang.
Preserve. You don't touch, darling. Don't touch. Oh, sorry. <laughs> Sorry.
Kasali siya dun. Picturean mo na lang. Picture, picture mo na.
Ay, ang ganda ng butterfly. There's a butterfly. Okay na?
Inayos ko pa rin.
Janela. <laughs>
Ganyan po garden, doon po din labas.
Ah, ito garden.
Garden, oh.
Wow.
Ayun, naka-preserve na yung mga garden.
Yung nasa loob. Ito sa ba yung butterfly.
Ayun. Diyan na ba tayo?
O, Janela! Wait, mama, wait! Tingnan mo itong batang.
Sundan mo na ba yun? Huwag mo nang tawagin.
Pataas kayang kuha. Umupo ka kasi lumuhod ka. Lumuhod ka. Kasi ng butterfly dito, do not touch daw.
Uy, huwag ka na umakyat doon. Uy, no, no, don't touch. Don't touch. Halika na. Let's go na. No, no, don't touch daw. Halika na, let's go. Uy, no, no, no.
Alam ko, nandyan dati, elephant eh. Or giraffe ba yun?
Janela! Halika na, let's go na. Let's go. <laughs>